What's up, mga kamundo? For today's vlog, araw nga pala to ng Sabado at kakauwi lang natin yan, mga kamundo. Yun, nakakapagod nga ngayong araw. Tapos yan, kita nyo na may medyas ko. Nilalagyan ko ng masking tape kasi butas na. <laughs> Charis. Yun, tapos yan, hilot-hilutin natin. Medyo nakakapagod talaga, mga kamundo, ngayong araw. Tapos maghapon pang nag-uulan dito sa lugar namin, mga kamundo. Sign na nga to, mga kamundo, na magpapalit na naman ng weather at tag-init na, mga kamundo. At yun, naisipan ko nga magluto ng spaghetti, mga kamundo. Yun, nakaraan pa nga ako nag-crave ng spaghetti, mga kamundo. At yun, kinuha ko na nga mga piyesang gagamitin natin sa pagluluto ng spaghetti. At ito nga, i-oven muna natin tong giniling na baka kasi na matigas yan, naka-freezer, mga kamundo. Tapos yan, naghiwa na nga tayo dito ng sibuyas, mga kamundo. Yan, napakadali lang yan, mga kamundo. Yan, hiwain nyo lang ng pino yan, mga kamundo. Pero yan, okay na yan, mga kamundo, kasi nakakatamad ipino. Ang tagal. <laughs> Charis. Tas yan, nanguha na nga tayo ng kawali. Yan, tapos lagyan natin ng tubig. Magpapakulo lang tayo dyan, mga kamundo. At yun, tapos na nga. Ito na nga ang ating giniling na baka, mga kamundo. Yan, tapon lang natin yung tubig. At yun, naisipan ko nga sanang bibili ng nama cream o Nestle cream dito sa Japan at hotdog, pero naulan, mga kamundo, kaya hindi na lang. Yun, nag-iwan na nga rin tayo ng cheese dyan. Pagkatapos nyan, kumukulo na nga ang tubig. Nilagyan na natin ng mantika, mga kamundo. Naglagay na din tayo ng asin dyan, mga kamundo. At itong pasta natin, mga kamundo. Yan, tira nga lang pala nung nakaraang birthday ko yan, mga kamundo. Yun, okay na to, mga kamundo. Malambot na ang pasta. Sobrang dali nga lang gawin tong spaghetti, mga kamundo. Yun, at the same pan, maglagay tayo ng mantika. Gisa-gisa tayo ng sibuyas. Lagyan na rin natin tong giniling na baka, mga kamundo. Naglagay na rin tayo ng paminta dyan at itong pack ng spaghetti sauce yan. Murang-mura nga lang pala isang pack ng spaghetti sauce na yan, mga kamundo. Tapos naglagay na rin tayo ng konting asukal pambalanse ng lasa, mga kamundo. Tapos nilagay na natin tong cheese yan. O, di ba, ganap na ganap na ang spaghetti natin, mga kamundo. Yun, tikman na natin. O, di ba? Okay na to, mga kamundo, goods na to. Plating na tayo. Kayo ba, mga kamundo, kamusta ang araw nyo? Yun, napagod ba kayo ngayong maghapong nag-uulan dito sa Japan? At kung oo ang sagot nyo, ito, magluto na kayo ng spaghetti. Saan na yan para kumain ng spaghetti, mga kamundo? Charis! Yun, ito na nga ang ating pagkain, mga kamundo. Yun, itadakimasu, mga kamundo. Tikman na natin tong ginawa nating spaghetti na kulang sa rekado, mga kamundo. Pero goods na goods na yan, mga kamundo. Iyon, no? First bite. Thank you Lord, mga kamundo. O, di ba? Napakasarap ng spaghetti ginawa natin, mga kamundo. Kaya naman, pag napanood mo to ng ganitong oras, mga kamundo, nako, pasensyahan na lang tayo, mga kamundo. Ayun, tikme. Ay siya, tikme kung mapapaibig. Ay, talaga naman, napakasarap ng spaghetti ngayong tag-ulan dito sa Japan, mga kamundo. Siya, kain tayo, mga kamundo.
So, yan lang, mga kamundo, no? Huwag kayong magsawang sumuporta sa aking mga video. Yun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Like and share and follow na para mas lumawak pa ang ating pamilya. Charis. Yun lang, hi! Chane!